Hey, magandang umaga, pamilya. Excited akong makasama kayong lahat ngayon. May mensahe ako para sa inyo. Sinusubukan kong hindi umiyak sa buong bagay na ito. Ang bumisita sa akin ng Panginoon kagabi. Pasensya na, ayusin ko lang ang sarili ko kasi may mensahe ako para sa inyo. Ang Banal na Espiritu. Okay, sige. Ayusin mo na ito. Nagkaroon ako ng pagbisita. Isang bukas matang bisyon na tumagal ng halos isang oras. Maraming ipinakita sa akin ng Panginoon. Ano ang darating? Tulungan mo kami, Diyos. Sinabi niya sa akin na gumawa ng dalawang video. Sabi niya, gusto kong paghiwalayin mo ito. Huwag mong gawin lahat ng sabay-sabay. Kaya ibibigay ko sa inyo ang bahagi isa, bahagi dalawa. Pero ibibigay ko sa inyo ang huli muna dahil ito ay banal sa paraan. Sa kung anuman ang dahilan, nagpakita si Jesus sa unang pagkakataon tungkol ito sa ekonomiya at ano ang darating. Mas marami pang tungkol sa darating na sitwasyong pinansyal para sa inyo. At saka ang huli nito ay ang puso niya. Isang sigaw para sa mga nawawala. Kaya magsisimula na ako dito. Sa bisyon na ito, nakita ko ang araw na lumulubog. At sinabi sa akin ng Espiritu ng Panginoon, sabi niya, Brandon, ang araw ay lumulubog na sa panahong ito. Sabi niya, ang lahat ng naging tao, ang bahaging ito ay malapit ng magtapos. Malapit nang magtapos ang kapanahunan ng biyaya. And tayo ay pupunta, ikaw ay pupunta, sila ay papasok sa kapighatian, malapit nang magsimula ang kapighatian. At nakita ko ang araw na lumulubog at nandyan lang ito, handang-handa ng lumubog. At nakita ko ang araw na sumisikat sa likod ng mga ulap at napakaganda nito. Pero wala oras. Lahat ay walang oras. Okay. Parang wala. Parang alam mo kapag nararamdaman mong umaandar ang buhay mo, pero ito ay talagang isang kapayapaan. Parang araw-araw ramdam natin ang ating mga emosyon, ginagawa lahat, pero ito isang kapayapaan. Nakita ko ang magagandang kulay na lumalabas. Lahat ay napakaganda.
Nakita ko ang magagandang kulay na lumalabas. Ang lahat ay napakaganda. At bigla nandun nga si Jesus. And suot niya ang napakagandang balabal. Hindi ko pa siya nakitang suot ito sa anumang pagbisita na naranasan ko. Napakaganda. Meron itong puti. Ito ay sinulid. Sobrang perpekto dito. Then meron itong ibang uri. Parang may suot siyang damit sa ilalim nito. Pero meron siyang balabal sa ibabaw nito. At meron itong kaputian sa paligid ng itaas. And meron itong puti sa paligid ng itaas. At ito ay iba-iba, parang mga burda. Parang mga kulay. Parang wala akong nakitang ganito dati. Parang tapiserya. Alam mo ba? Parang tapiserya. At mayroon siyang malaking kahoy na tungkod sa kanyang kanang kamay at umabot ito mula sa lupa hanggang sa langit. Parang tama, alam mo, sa itaas ng kanyang ulo, hindi lang sa langit, kundi sa itaas ng kanyang ulo. At ito ay makapal, talagang makapal na tungkod. Sa kanyang mukha, mayroon siyang napakalaking malasakit. At bigla kong narinig siyang nagsabi, sabi niya, isang huling tawag nga, isang huling tawag. Tinatawag ko ang aking mga tupa. Paparating na ako. Paparating na ako. Isang huling tawag, sabi niya mula sa kanyang bibig, ay na parang tunog ng isang trumpeta na umaabot sa buong lambak na ito. And tumingin ako sa lambak na ito at mayroon itong lambak ng mga tupa. Lahat, berdeng pastulan. Pero kalahati nito ay berde, pero kalahati nito ay madilim. At lahat ng mga tupa na pinakamalapit sa kanya. Dahil siya ay nasa isang burol at ang araw ay unti-unting lumulubog. Ang araw ay unti-unting lumulubog. Enet, papalapit na sa katapusan. Lahat ng alam natin, lahat ng meron tayo ay sangkatauhan. Mula sa simula ng sina Adan at Eva hanggang sa kung nasaan tayo ngayon, sabi niya, ang araw ay unti-unting lumulubog sa tamang oras. At sinabi niya sa akin, sabi niya, Brandon, Sabi niya, isang huling tawag. Sumigaw siya. At bigla sa ibaba ng lambak, nagsimulang sumikat ang araw sa mga tupa. May mga mabibigat na tupa na may malalaki, malalambot na balahibo. May mga payat na tupa na parang nagupitan na. And sila ay talagang walang lahibo. Mukhang mga kalbong tupa sila. At sila ay nanginginain sa damong ito. At bigla tumingin sila sa kanya ang mga tupa at nagsimula silang magba. At nagsimula silang tumakbo papunta sa ama. At siya ay naghihintay sa kanila. Ang mabigat tupa ay tumatakbo. Pero nakakatuwa kasi nakikita ko ang kanilang mga binti. At parang nagmamadali sila. Parang kasing bilis ng makatakbo, parang nagagalop. Parang nagagalop ka, sinusubukang makapunta sa ama. Ang ilan sa mga tupa ay naglalakad na parang nagwawaddle. Naglalakad sila ng mabigat dahil mas mabigat sila kaysa sa iba. Ang ilang mga tupa ay parang halos hindi gumagalaw. Parang halos hindi sila nagsisikap na makarating doon. Mukhang nahihirapan sila. Panahon pero nasa daan na sila. At nakita ko ang mga sa likod. Ang mukha niya ay parang hindi siya, parang siya ay gaasam. Ayaw kong gumamit ng mga salitang ganun, pero parang siya ay naguguluhan, parang nakikita sila ng Panginoon. Pero hindi sila nakatingin. Mayroon silang kulay abong balahibo. May itim sa kanila. Ang mga tupa na nasa likod dito, sila ay nasa kadiliman and may damo. Kumakain sila, pero hindi nila narinig ang pagtawag niya. Isang huling tawag. Hindi sila nakikinig. Patuloy lang sila sa pagkain. Nagmamadali na ang oras at hindi pa nila alam. Yung mga tupa ay natakpan ng parang soot. Natakpan sila ng itim. And lahat sila ay nagpapastol sa lupa. At patuloy lang akong nanonood. Patuloy lang akong nanonood sa mukha niya. At patuloy siyang tumitingin. At tinitingnan niya kung maririnig ba nila siya habang tinatawag niya dahil naubos na ang oras. Nauubos na ang oras. Ang sangkatauhan, gaya ng alam natin, ay malapit nang magtapos. Ang sangkatauhan. Yan ang naging kalagayan nito sa nakaraang 6,000 taon. Bago tayo pumasok sa pamumuno ng milenyo, malapit na tayong papasok tayo sa tribulasyon. At yun ang sinisikap niyang ipaalam sa lahat, na may isang huling tawag, isang huling ani, isang huling pagsisikap. At sinabi ko na sa inyo ito dati, na ang mga kampana ay tutunog sa simbahan isang beses pa para ipaalam ang kanyang pagdating.
Ngayon, binibigay niya ito sa akin. Dumating siya sa akin ng personal at sinabi niyang ipaalam ko sa inyo na may isang huling tawag. Kung ikaw ay namumuhay sa bingit at hindi para kay Jesus, handa na ba ang bangka mo? Handa ka na ba sa pagdating ng Panginoon? Handa na ba ang puso mo sa pagdating ng iyong hari? Kung hindi ka pa handa at nakatayo ka sa gitna, mas mabuti pang ayusin mo ang puso mo bago siya dahil malapit ka nang mawala ng pagkakataon. Tapos na naglulubog na ang araw, naglulubog na ang araw at natutulog na ang mga tao. May ilan sa kanila ang gising at naghahanap sa Panginoon. Yung mga tupa ay nakikinig at narinig nila ang kanyang boses. Dahil sabi sa Biblia, ang aking mga tupa ay makikilala ang aking boses at ang boses ng estranghero, hindi sila susunod. Isang huling tawag. At nakita ko ang araw na nalulubog at ito'y bumaba. At bigla, ito na ang katapusan ng pangitain. Tuwing nandyan ako kasama ang Ama, hindi ko pa ito nakita dati sa espiritual na mundo. Tuwing tumitingin ako, nakikita ko ang araw na bumababa sa lahat ng dako at ang liwanag ay sumikat ng direkta sa aking espiritual na mga mata at hindi ko na makita ang iba pa at puro apoy ang nasa paligid ko. And my count ay naglublob ang araw at wala. Bigla ang huminto ang pangitain at nagsimula ang Panginoon na sabihin sa akin, sinabi niya, gusto kong sabihin mo sa aking mga tao na may isa pang tawag, Brandon, may isa pang tawag. At sa ko'y parating na binibigyan ko sila ng isa pang pagkakataon. Sinusubukan kong makakuha ng magandang ani ng mga kaluluwa. Binalaan niya ang mga tao na siya ay parating na, ano, nananalangin para sa Israel, nananalangin para sa mga bagay na ipinapakita niya sa akin na darating at isang malaking pagyanig. Alam kong hindi ito isang salita sa bokabularyo ng Ingles na shakening, pero isang malaking pagyanig ang parating na higit pa sa inaasahan ng sinuman. Hindi handa ang mga tao kung ano ang mangyayari. At sinabi ng Panginoon, Brandon, panahon na para ihanda mo pa ang iyong bangka, ihiwalay mo ang iyong sarili para sa akin. Sinabi niya para sa mga tao, ipinakita niya sa akin ang mga tao sa YouTube. Ipinakita niya sa akin ang mga tao. Kilala ko. Sinabi niya, Brandon, mawawalan sila ng lahat sa loob ng isang araw. Mawawalan sila ng lahat dahil hindi ang puso nila ay nasa akin. Sinasabi na sila ay sabi niya, pero ang mga taong ito, at ipinakita niya silang lahat sa akin. And sinabi niya sa akin, sinabi niya, Brandon, bawat isa sa kanila ay mapapahiya. Bawat isa sa kanila ay mawawalan ng lahat ng iyon ng napakabilis. Lahat ng mayroon sila at lahat. Sinabi niya, dahil Brandon, ang puso ko ay hindi na ang sinuman ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsisi.
Pero minsan dumadaan tayo sa mga mahihirap na panahon dahil masyado tayong matigas ang leeg. Hindi tayo nakikinig, hindi tayo nagmamasid, hindi tayo nag-aantay, hindi natin punong-puno ang ating mga ilawan. Panatilihin siyang nangunguna sa lahat. Gawing Panginoon sa iyong buhay. Pangalawa siya, marahil pangatlo, hindi mo siya kinukonsulta kahit kailan. Minsan pumupunta ka sa simbahan, minsan hindi mo talaga, wala ka talagang pakialam. Ito ay uri ng, well, alam mo, nandyan lang ang Diyos. Hindi siya Panginoon. Hindi siya ang una, hindi siya prioridad sa iyong buhay. Eh, magkakaroon ng malaking pagsasala ng buhangin. At makikita mo ang mga magagandang bagay na umaangat sa itaas at ang mga masamang bagay na bumababa. Dahil may linya na iginuhit sa buhangin. May linya na iginuhit sa buhangin. And sinasabi ng Diyos, sino ang para sa akin? And sino talaga ang para sa akin? At sino talaga ang nakatayo sa gitna? At sino talaga ang laban sa akin? Nasa panig ka ba ng Panginoon? Kung tumawag siya sa huli, naririnig mo ba ang kanyang boses? Ikaw ba yung tinatawag niya na hindi nakikinig? Nakaangat ba ang ulo mo sa damo, iniisip na kumakain ka at ligtas ka? Talaga bang naniniwala ka na kung bumalik si Jesus ngayon sa pag-akyat ng simbahan na makakasama ka niya? Naniniwala ka ba dito? Or ito ba ay isang bagay na ginagawa mo lang kapag maginhawa? Maginhawa ba ang relasyon mo sa Diyos? Kailangan kong itanong sa iyo ang mga bagay na ito? Mayroon isang huling tawag. Sinusubukan niyang ipaalam sa iyo na mahal ka niya. Naririnig mo ba siya ngayon? Huwag mo siyang itaboy. Panahon na para mas lalo kang ma-in love kay Jesus. Panahon na para sa iyo. Ibigay ang iyong puso at maging ganap na nakatuon. Panahon na para ibigay mo ang lahat kay Jesus ngayon. Walang anuman sa mundo at lahat sa Kanya. Lahat para sa iyo, aking mahal na Panginoon. Lahat para sa iyo. Ipinagkakaloob ko ang lahat. Tulad ng magandang kantang iyon, ipinagkakaloob ko ang lahat. Nakapagbigay ka na ba ng lahat? Nakasandal ka ba sa bakod? May isang paa ka ba sa mundo? May isang paa ka ba kay Jesus? Tulad ng sinabi ko, isa ba siyang maginhawang relasyon dahil gusto lang natin ng fireproof insurance?
Mas higit pa siya sa lahat ng iyon kung makikita mo lang ang malasakit sa kanyang mukha na nakita ko para sa sangkatauhan. Ang pag-aalala na ang panahong ito ay malapit nang magtapos. Ngunit ayaw niyang may isang tao na mapahamak, kundi lahat ay magsisi. Bibigyan mo ba siya ng pagkakataon ngayon? Ibigay mo ba ang sarili mo sa kanya ngayon? Sasabihin mo ba sa kanya, gusto kong ikaw ang aking Panginoon at personal na tagapagligtas? Naghihintay siya na nakabukas ang mga braso, naghihintay na ibigay mo ang iyong puso sa kanya ng buo. Tigilan mo ang pagtakas. Ang dami sa inyo ang tumatakbo. Maraming sa inyo ang nag-iisip, ibibigay ko na lang kapag tumanda na ako. Ibibigay ko ang puso ko kay Jesus kapag maginhawa na. Sa ngayon ay nag-e-enjoy ako sa kasalanan. Nag-e-enjoy ako sa pamumuhay na parang mundo. Ngunit sinabi sa akin ng Panginoon na sabihin sa iyo, tapos na ang oras. Kahit na isang taon mula ngayon, 5 taon o anuman, kapag tiningnan mo ang sukat ng kawalang hanggan, wala itong halaga, isa lang itong singaw, ang buhay, isang singaw, ang impyerno, walang hanggan. Ang langit ay walang hanggan. Alin? Pipiliin mo? Pipiliin mo ba ang langit o ang impyerno? Kung mamatay ka ngayong gabi habang natutulog, saan mo gugugulin ang kawalang hanggan? Sasabihin mo, dati nagligtas ako, sinabi ko ang panalangin ng makasalanan. Ginawa ko na lahat ito. Ginawa ko na ang lahat. Oo, alam mo, ginawa ko yan nung bata pa ako, pero namumuhay ako na parang mundo. At nasabi ko na yan dati. Yung mismong bagay na sinasabi mong nailigtas ka, bumalik ka doon. Well, nailigtas ako. Nailigtas ako nung 5, 10 taong gulang ako. Pumunta ako at nagpabautismo sa simbahan at ginawa ko lahat ito. Pero hindi mo na siya nakakausap mula noon. Kilalang kilala pa niya. Kilalang kilala ka ba niya? Maaari mong sabihin, para makilala ang isang tao, ano ang talagang ibig sabihin nun? Pamilyar ako sa kanila. Sinasabi ko yan sa maraming tao. Sinasabi ng mga tao, kilala ko si Brandon. Oo, kilala ko siya. Nakita ko siya sa YouTube. Hindi nila ako kilala. May ideya sila tungkol sa akin. Pero hindi niyo ako kilala. Wala sa inyo ang nakakakilala. Wala sa inyo ang nakakakilala. Ang mga tao na talagang nakakakilala sa akin ay ang mga anak ko at ang asawa ko. Siguro ang nanay at tatay ko, sila ang nagpalaki sa akin. Pero ang mga tao na malapit sa akin, tumutulong sa akin sa daan. Pero wala sa inyo ang nakakakilala sa akin. Maging totoo ako sa iyo. Marami na kayong narinig tungkol sa akin. At siguro marami na kayong narinig tungkol kay Jesus. Siguro marami na kayong narinig tungkol sa mga kwento sa Biblia. Pero hindi ibig sabihin nun na kilala mo siya.
Mayroong isang malapit na ugnayan sa Ama. Ito ay isang proseso araw-araw, katulad ng sa pamilya mo na talagang nakakakilala sa iyo, marami sa inyo. And tuwing sinasabi niya, propesya kayo sa aking pangalan, naglagay kayo ng kamay sa mga may sakit at sila'y gumaling sa aking pangalan. Pinalayas niyo ang mga demonyo sa aking pangalan. At sinabi niya, umalis kayo sa akin. Hindi kita kailanman nakilala. Kilalang kilala ka ba niya? Kilalang kilala ka ba niya? Tulad ng sinabi ko kanina, nagpapakita ito ng kaunting lakas sa espiritual. Maaari kang magpalayas ng demonyo. Kailangan ng pananampalataya para diyan. Kung makakapaglagay ka ng kamay sa may sakit at makita siyang gumaling, may kailangan din diyan. Maaari ka ring magpropesya at kailangan ng lakas doon dahil kailangan mong marinig ang kanyang boses. Hindi niya sinabi na isang huwad na propeta sa aking pangalan. Sabi niya, nagpropesya ka sa aking pangalan. Sabi niya, narinig mo siya. Pero kilala mo ba siya? Sabi niya, umalis kayo sa akin. Hindi kita kailanman nakilala. Nais kong tanungin ka. Yun, na suriin ang iyong puso. Nais kong hilingin sa iyo ngayon na sumigaw kay Jesus at gawing iyong Panginoon at tagapagligtas. Hindi. Isang tao na mayroon ka, yan ay maginhawa. Yung Kristyanismo ay hindi madali. Maraming beses, maraming tao. Yan ay dumating sa akin kamakailan. Pero nakatayo ako kasama niya at siya ay bumibisita sa akin. At sinabi niya, Brandon, ang pag-uusig ay lalaki, pero ang pagpapahid ay lalaki rin. At habang ginagawa mo ang sinasabi kong gawin, gagamitin kita ng higit at higit pa. Huwag matakot, tao. Takot ka sa akin. Hindi laging madali marinig ang mga bagay na yon. Pero ginagawa ko ito para sa kanya dahil gusto kong tumingin siya sa akin at sabihin, mahusay na nagawa, mabuti at tapat na lingkod, pumasok sa aking kapahingahan. Yan lang ang hinahanap ko. Araw-araw sinasabi ko, Ama, gamitin mo ako para sa iyong kaluwalhatian dahil mayroon tayong kayamanan sa mga sisidlang lupa na ang kanyang kadakilaan, ang kapangyarihan ay makikilala sa kanya at hindi sa akin. Yan lang ang meron na ako para sa inyo sa video na ito. Pero gusto kong bigyan kayong lahat ng pagkakataon na hilingin si Hesukristo na maging inyong Panginoon at tagapagligtas. Sundin mo ang panalangin na ito pagkatapos ko. Ama, oh, ako ay isang makasalanan. Nawala ako sa iyo. Kailangan lang talagang maging personal ito. Hindi mo kailangan gawing lahat ito relihiyoso. Mga ito at iyan. Maging totoo ka lang. Ama, ako ay isang makasalanan. Hinihiling ko na pumasok ka sa aking buhay at gusto kitang gawing aking Panginoon at personal na tagapagligtas. Patawarin mo ako at linisin mo ako mula sa lahat ng hindi katuwiran. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Gusto kong sulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay ng Kordero. Ipinapasa ko ang aking sarili sa iyo. Gawin mo sa akin, maghari ka sa aking buhay. Ikaw ang kapitan ng aking barko. Kailangan kita. Nawawala ako nang wala ka.
Salamat, Panginoon, na pinatawad mo ako. Salamat, Panginoon, na namatay si Jesus para sa akin at muling nabuhay sa ikatlong araw. At niniwala ka dito. Maniwala ka dito sa iyong puso na siya ay namatay at muling nabuhay sa ikatlong araw. Sabihin mo sa iyong bibig na siya ang iyong Panginoon. At pagkatapos maghanap ng simbahan na naniniwala sa Biblia, na nagdarasal, nagbabasa ng kanilang Biblia, at nagtuturo sa iyo kung paano mamuhay sa pananampalataya, at makisali ka sa simbahan na iyon. Ganun lang kadali. Patawarin mo, maglakad ka lang, at pagkatapos tigilan mo na ang pagiging nga, tigilan mo ang pag-practice nito. Oo, nadadapa tayo at nasusugatan ang ating mga tuhod. Pero hindi natin ito ginagawa ng palagian. Sa layunin, lalabas ako at magpa-party at mag-enjoy ngayong gabi. At pagkatapos ay magbabalik loob ako sa linggo. Hindi. Kung tayo ay magulo, tayo ay magulo. At hindi tayo tumatakbo palayo sa Diyos kapag nagkakasala tayo, tumatakbo tayo patungo sa Diyos. Wala namang pakialam ang dyablo sa ating mga kasalanan. Pero susubukan ka niya at pagkatapos ay babatuhin ka nito dahil siya ang taga-akusa at kapatid. Pero kailangan nating makarating sa isang lugar kung saan sasabihin natin, Panginoon, gawin mo ang nais mo sa akin. Alam mo ko na hindi ko ito kayang gawin mag-isa. Tawag diyan ay biyaya. Pero darating ang panahon na ang mga tao ay gagawa ng desisyon. Ganyan ang gusto kong ipaalam sa inyo. Pumipili kayong mamuhay sa kasalanan, marami sa inyo. Sinasabi nila, pinipili kong lumabas at tumingin sa masasamang bagay sa internet. Pinipili kong pumunta sa mga masamang club. Pinipili kong makipag-ugnayan at mga lunya at gawin ang lahat ng ito. Pinipili gawin ang mga bagay na iyon. Natatempt ka pero pinipili mo. Maaari kang tumanggi. Isuko mo ang iyong sarili kaya't sa Diyos. Labanan mo ang dyablo at siya'y lalayo. Ilubog mo ang sarili mo sa salita. Magbasa ng Biblia at manalangin. And hindi ako narito para husgahan ang sinuman. Lahat tayo nasa proseso ng pagbabago, pero gusto kong ipaalam sa inyo, may proseso ito na kailangan mong pagdaanan sa iyong kaligtasan na may takot at panginginig. At hinahanap natin siya araw-araw. Hinahanap natin siya araw-araw. Es lilinisin ka niya at gagawin kang makintab. At ito ay isang proseso, okay. Yung bahagi na yon, may ilan sa inyo na may mga masamang bisyo, may ilan sa inyo na may mga masamang pagkakabihag. Huwag kang susuko, patuloy ka lang na lumapit sa Kanya. Kapag bumagsak ka, bumangon ka ulit. Kapag bumagsak ka, bumangon ka ulit. Naiintindihan mo ba? Sinusubukan kong gawing madali para sa'yo. Kaya, para sa lahat ng iba sa inyo, sinasabi ko na pinagpala ko kayo sa pangalan ni Jesus. Salamat sa panonood ng video na ito. Kung ito ay nagbigay ng biyaya sa iyo at gusto mo, sabihin mo sa ibang tao tungkol dito. I like yung video, i-share ito at mag-comment sa ibaba. Nakakatulong ito para makapasok sa algorithm. Hinahabol nila ako YouTube at ang pag-uusig.
ay dumarating dahil sa salita. Mangyayari ito, pero patuloy lang tayong tumayo at yun ang ginagawa natin. Tayo at kaya, at dito ko sinasabi, maglagay ka ng ngiti sa iyong mukha at isang kanta sa iyong puso. Mahal na mahal ka ni Jesus at mahal ka namin at magkikita tayo. Sa loob lang ng ilang minuto, gagawa ako ng isa pang video dito. Paalam.